Guys, good morning. <laughs> Napanood ko to sa YouTube kung paano linisin yung kalderong maitim dito. So, ang inilagay ko guys, asin, itatry ko kasi napanood ko to sa YouTube eh. <laughs> Itatry ko siya kung talagang effective ba. So, ito napakaitim kasi, so kailangan linisin ko siya. Ito, asin, saka daw konting sabon. Tingnan natin kung malinis na malinis talaga. Tapos, bago raw gusgusin itong ganito. Napanood ko lang to sa YouTube. Tingnan natin kung effective. Let me see kung effective nga ba itong asin. Ay, effective nga. Ayan oh, naglinis na siya. Dagdagan ko pa siya. Ito, dagdagan ko pa ng asin. Tapos, sabon. Effective nga, ha? Tapos, gusgusin ko ito.
Ayan na guys, nag-effective nga siya. Effective nga siya yung sabon saka ano, saka asin. Panglinis sa ganito yung makapal na itim sa kawali. Ayan. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Effective nga siya. <laughs> Effective nga siya, ang galing. Effective nga siya, natanggal yung makapal na itim, oh. Yan lang guys. Flex ko lang.